Hello mga besties! So ito na nga ang araw na bibiyahin na tayo papuntang Dubai. Oh, kinabahan kayo. Akala nyo doon na ako magtatrabaho sa US. <laughs> Charis, dumaan lang tayo doon mga besties. Kaya naman sinulit ko talaga yung pamamalagi ko sa US kasi hindi tayo magtatagal dito mga besties. Ang totoo niyan, dinaanan ko lang to si Maymay. At thankful na lang din tayo mga bestie kasi naipasyal niya tayo dito. Kahit sa maiksing panahon, at least nag-enjoy tayo, di ba? Isa rin ba kayo mga bestie na nalulungkot pag namamaalam? Kasi ako nalulungkot talaga, hindi lang halata. Charis! So ganun talaga ang buhay, kailangan nating tanggapin dahil walang forever. <laughs> Charis! After ko nga maset ang sarili ko dito sa loob ng airplane mga besties, nag-restroom ako mga bestie para naman makapag-refresh bago mag-take off ang ating sinasakyan. At ganito pala mga bestie ang itsura ng toilet dito sa Emirates Airlines. Ito nga palang sinasakyan ko mga bestie, hindi ito tuloy-tuloy sa Dubai. Ito ay dadaan pa ng Milan, pero 1 hour lang naman. Ito na nga ang pangalawang serve nila ng food dito mga bestie. Hindi ko na nakunan ang isa kasi gutom na ako nun, kaya linafang ko na. Charis! Dahil nag-chicken with rice na ako nung una, ito naman ang in-order ko ay ang lasagna. Kagandahan dito sa Emirates Airline mga bestie ay ang dami nilang food. Mabubusog ka talaga. Kaya pagbaba mo ng airplane, sigurado mga bestie hindi ka gutom.
Bye, thank you. Bye, thank
At lumapag na nga tayo dito sa Terminal 1 sa Dubai at tingnan mo naman ang toilet nila, napakaganda. At paglabas nyo mga bestie, ito naman yung makikita nyo sa airport nila. Ang ganda, diba? Sosyal ang mga poste. <laughs> Charis!
It's mine.
Medyo kabisado ko pa nga ang airport na to mga bestie, kaya hindi ako nahirapan kung nasaan itong baggage claim.
Ano, tao sa tabi.
Kaya naman tuloy-tuloy ang daloy ng buhay natin dito mga bestie. Pati nga nung nasa immigration ako mga bestie, napakadali kasi may record pa ako dito sa Dubai. At maayos ang record natin dito mga bestie, kaya madali lang tayo makapasok.
At
At syempre, may visa rin tayo bago tayo pumunta dito. Hindi nyo ba alam, ito na ang parang second home ko mga bestie. At ito na nga ang mga kaibigan ko na susundo sa akin, pero parang ako ang susundo sa kanila. Tingnan nyo naman yan. Nagulat pa eh, no? <laughs> Ako nakatsinelas nang dumating dito sa Dubai, silang dalawa abay nakasapatos. O diba, san ka pa niyan?
Ang naghatid.
Grabing pagmamahal ng mga kaibigan ko sa akin.
Ang naghatid sa akin, oh, siya pa rin ang nagsundo.
Kung hindi lang bawal ang alak dito sa airport mga bestie, ay baka sinalubong ako ng may alak nitong mga kaibigan ko.
Ay, may
Pa naman yun sa pangarap ko ang may sasalubong sa'yo na may dalang tagay, charis!
ko.
<laughs> Ito nga ang puputi nila mga bestie at parang napag-iiwanan yung kulay ko.
Welcome to the Philippines. Ay pa.
Iba talaga ang tunay na kaibigan mga bestie, kahit hindi mo sila i-message araw-araw ay nandyan pa rin sila para sa'yo. Parang walang nagbago. At ito pa ang pinakamalupit kong kaibigan dito sa Dubai ay si RR. Sila na nga yung naging family ko dito sa Dubai mga besties. Pag mabuti ka talagang tao mga bestie, ang mga kaibigan mo ay tunay. Huy, wala akong sinabing masamang tao ka ha, kaya wala kang kaibigan. <laughs> Charis!
Ang plastic mo kasi. Uy. <laughs> Halos 2 years din kami hindi nagkita, mga bestie, kaya ang dami naming kwento dito. Ayun nga, mga bestie, para tuloy-tuloy ang kwento ay pumunta kami dito sa isang Filipino restaurant. Nag-order kami dito, mga bestie, ng grilled bangos, bulalo at walang katapusang biryani. Siyempre, hindi yan mawawala pag nasa Middle East ka, mga bestie. So nga kami dito sa pagkain at sa kwentuhan, charis. So ayun lang for today's vlog, mga bestie. Stay kind and grateful. Thank you for watching. Bye!